Na kami sa bakal na daan. May nakita kaming hinog na saging. Uy, ibon.
Wow!
Wow, sana all. Saging nila dito nagkanda hinog na.
Ano yun? Naririnig ko siya.
Ba? Da.
Ayan, si oh.
Ano?
Uwak.
Uwak ba yung natunog?
Mm.
Ayan, mamamasyal kami rito.
Ayun, mas magawa na.
Asan na? Hi, uwak.
Bro.
Come. Asan ka na? Uwak.
Daming saging talaga. Ayun talaga yung, yun talaga yung ano nila, mga saging.
Di kita nakita, uwak. Where are you? Saan kayo? Wala akong nakitang ibon. Ayan, dito na kami.
Antonio Quezon. Mm.
Edsel Mitra. Iski Chairman.
Mm. So, ipakita mo naman yung ano, yung tibay ng,
Uy, ano yan? Kambing.
ito yung bridge
Ayan, ito. Bridge nila.
na pwede dumadaan yung mga motor.
Medyo kinalawang na. May kambing pa. Ayan. Ito, hindi ganong nakakatakot kaysa yung nakita namin kanina.
Ito, yun kasi yun. Ah, sige. Okay, so ito yung hanging bridge na dito pwede dumadaan yung mga motor, ah, di ba?
Tabi, tabi.
Mm.
Tatawid lang kami rito. Bisa natin kay baka may motor.
Okay. Aray! Ayokong tumingin sa baba. Yan yung baba, guys.
Tingin.
<laughs>
Ayaw mo nang tumuloy?
Umaalog.
Tara na nga, mamaya may ano pa rito, motor. Wag, bi. Ayoko tumingin. <laughs> Ang hirap talaga pag hindi ka masanay.
Oh my God, umaalog siya, guys.
Ang hirap pag di ka masanay. Ay, Diyos ko. Okay na.
<laughs> Hindi ko carry.
<laughs> Nangapit-kapit to.
<laughs>
<laughs>
Ayoko.
Nangangapit. <laughs> Ay, Diyos ko, ang hirap ng mga first timer.
Umaalog siya.
Dadaan ka sa tulay na bakal. Umaalog kasi. Umaalog, alog. <laughs> Tinakot pa kami sa bata. Oh. <laughs> Saan ba yun, bata? <laughs> Hindi namin natapos. Miss na diretso kami. Hi, kambing! Meh! Uy. <laughs> Ay. Ayan, naduwag.
<laughs> Hindi tumuloy. O, pa-picture ka na dyan doon.
Hmm.
Para may remembrance ka doon ka pa. Huwag ka dyan doon. Dati yan, maganda pa yung pintura niyan eh. Ayan na. Picture na lang kami. Kasi naduwag. <laughs>
Ikaw, halika.
Ah.
Halika na.
<laughs> Hayaan mo lang yung video. <laughs>
<laughs>
Magpa-picture-picture na lang kami. Ah!
<laughs> Ay, yung bata, oh.
<laughs>
Sanay na sanay na yung mga bata, eh.
Oo. Uwi na kami. Thank you, Tulay. Videohan na nga natin.
Thank you, tulay.
<laughs> Thank you, pa-picture lang kami. Kasi mga ano tayo, dayo. Kami ay isang dayuhan rito sa Sampaga. Kaya, hmm, yan ang remembrance <laughs> namin.
Ay, grabe. Grabeng bakal, eh.
The remembrance. <laughs> Uy!
Puno na? Napuno na.
Puno na daw siya. Okay, mag-delete muna ako. Ay.
Ano ba yun?
Ano to? An ano ba yung pangalan nito? Oh?
Saan?
Bagyang.
Mm.
Na pinagkakaguluhan na milyon daw, Diyos mio.
<laughs>
<laughs> Sa gipanghampas ra man na namo sa bukid oy. Pagdating sa syudad, milyon naman. Okay, thank you for watching, guys. Sasaan na ba yung saging?
Ayan, oh.
Videohan kita ulit saging ha.
Puno na siya.
Kay hanggang tingin na lang kami. Magsaing kaya tayo?
Na?
Saging, meron kaya doon?
Hindi tayo nagpapadala.